Kung papipiliin ka, ano ang mas gusto mong ka-date? Tomboy or straight na lalaki?
Straight na guy, of course.
Ay, gano'n? Bakit?
Eh, hindi ko masyado ano, 'pag straight kasi alam mo yung feeling na you are protected, na alam mo na lalo na 'pag brusko.
Ah, gano'n.
Yun.
Sabagay, totoo naman 'yan.
Oo.
Pero kung ang tomboy, hindi ko pinu-push, kung ang tomboy ay gwapo at brusko din naman. <coughs> Sorry.
Pero kasi ano, iba din kasi nabibigay ng mga bi, tomboy. Iba yung nabibigay nila, eh. Alam mo yung mafi-feel mo yung love kasi 'di ba, same gender. So, alam nila kung paano kunin ka. <chuckles>
Dahil nasubukan mo na ito.
Yes, hindi ko naman i-de-deny yun. I already tried before.
Tama. Before 'yon. Okey, dumako na
Oo, pero kasi nung natikman ko, iba kasi yung ano, eh, ay.
<laughs> Iba kasi yung?
<chuckles> Eme. Iba kasi yung may tumutusok. Ha!
<laughs> Ayaw mo ng dinidila-dilaan ka lang, mga ganyan? Yung <chuckles> ay mga ginaganon ka lang.
Sorry, sorry, bawal pala, may nanonood. Ay, mga bata, matulog na kayo. Habang maaga pa, ha.
<laughs> <laughs>